Hello, tayo naman guys, magdidinuguan ngayon. Pagkatapos natin ng kuhol, dinuguan naman. Ayan, pang, pangalawang cups na yan. Kuha tayo ng three cups ng dugo. Dugo ng mamoy.
Yan ang kadugo ng tao.
Ayan. three cups ay three spoon ng suka para sa ating dinuguan.
Pause.
Oh.
Kaya magkuha.
At ito guys naman, kaganina, nalinisan na to. Ito yung laman loob ng baboy. Linis na siya, yan. Malilinis na siya.
Tapos, andam na taong kaha.
O karon mag-andam na ta og kawali kaha. Yan, para sa atong dinuguan. At first, buhos natin ang mantika sa kawali. Mao ni ang lamas nga atong gamiton para sa kuan.
Ang sama ng Tagalog, Bisaya.
Pasensya na mo guys ha, kay bisaylog ta karon. Isa muna tayo ng luya at bawang, sunod ang bawang.
Aling.
Sibuyas. At susunod natin, lagyan natin ng laman loob.
Pwede mo. Ilagay na natin ang ating laman loob. Na nalinis na.
Laman loob na linis na. Kanina, nilinisan yan. Mauna na siya. Tanaw lang mo. Ato na nang ikus-kus-kus-kus. Dahon ng laurel, isa, dalawa, tatlo. Mm. At sunod naman ay patis. Yan, pampalasa. Dagdaga, at dagdagan natin ng kaunting suka uli. Yan. Kaunti pero tatlong kutsara.
Pakukuluin natin pero hindi hahalo.
Pakuluin muna natin yan. Oh, pero hindi na daw hahaluin. Pakuluin lang muna.
At takpan.
At takpan natin. Yan guys, kumulo na ang ating mga lamang loob ng ano. Yan, halo-haluin. Mekos-mekos yan.
Ang tawag niyan ay dinuguan.
Mekos-mekos. <laughs> Mekos-mekos lang yan. Katapat.
Ang tawag niyan.
At takpan muna uli. And then, after fifteen minutes, dagdagan natin ng tubig.
fifteen na lang.
Yan. two cups of water. Oh, mauna ni ha. Bisaya, Tagalog, English. Ah, san ka pa. Pakuluin muna natin at takpan uli. Lagyan natin ng paminta.
Water.
Pamintang durog siya. Pamintang durog, dagdagan natin at mikos-mikosin na yan. Hmm. Post natin.
Lagay ng dugo.
Maglalagay na tayo ng dugo sa ating dinuguan. Mauna siya, oh guys. Sagdi lang mag-Tagalog Bisaya ko ha. Bisaylog na ni. Yan. Gamiton, gamitan na to og strainer. Kay naay tibuok-tibuok nga dugo. Kinahanglan dili magtibuok. Mao na magamit tag strainer.
Kana. Hinahinay lang kay mahina ang kalaban, sabay ganun. Yan. Yummy na to guys. Kanina ma iba yung amoy niya. Siyempre, ganyan talaga yung mga lamang loob ng ano. Pero pagluto na, yummy. Marami nang maghahanap. Uy, yan. Yan ang ating dinuguan at laman ng baboy. At last, lagyan natin ng kaunting ginisa mix at dahon ng, ay dahon, sinigang na sili.
Sinigang niya.
Sigang, siling sigang. At atin nang imekos-mekos ulit iyan.
Ang kutsara ba?
Guys, lagyan natin ng kaunting asukal. I-balance lang natin ang lasa. Uh, atin niyang imekos-mekos.
Ayan, takpan ulit.
At takpan muna natin siya. Ayan, at atin ulit siyang halu-haluin. Mekos-mekos muna natin siya, ha. Tapos lagyan natin ng magic sarap pangpalinamnam ng ating niluto.
Ano ba?
At ito na nga guys, luto na ang ating, luto na ang ating dinuguan. Ito na ang ating finish. Salamat sa panonood guys. Tapusin niyo ang videos. Follow for more videos. Bye-bye!